Okay, what's up mga kasoya? So magandang tanghali sa ating lahat. So ngayon, uh, ang gagawin namin or content namin is uh, mangunguha kami ng mga ngapa ng Kormis. Kormis, parang lukan.
Kapat kapatid ng Lukan.
Um, pero maliit. Uh, so ngayon, nandito kami ngayon sa dagat. So makapal lang yun sa dagat. No? Dito sa dagat. Yan. So nandito kami ngayon sa pinsan namin. Si yan, si Juari. Siya yung may-ari ng bangka at saka may-ari ng dagat dito. <laughs> Dito banda sa Buaya-Buaya. So kasama ko yan si Julius. Si Weng. That's Boy. Yes.
Si Bax.
Mister Box. <laughs> Oh, wala ngayon si Zaido. Uh, may napuntahan. So ngayon, uh, yung lingkod, Yatin. Cameraman, Zero. Zero. Okay, okay, chacha.
Ayan na nga mga kasoya. Nandito na naman kayo para magbigay ng aliw, kasiyahan at panibagong content sa araw na ito. Papunta kayo ngayon sa Buaya Buaya, Cotabato City para mangangapan ng halaan o kormis sa gitna ng dagat ng Buaya Buaya. Abangan natin mga kasoya kung ano ang sinasabing kormis o halaan. Team Soya.
Batal. Na Dats boy. Nandun si Dats boy.
Kala ko lang kakarkis. Okay, so ayan, nandyan na sila sa tubig.
Kailangan mo rin ni Iyat.
Ah, pero, <laughs> sige na.
Di mo na ka, para i-video ko. Para ikaw naman.
Ay, ay, ikaw na.
Nandyan na siya. Yay! Sige, sige, sige. Sige din. Tapak ka, tapak. Kuha si Julius.
Dapat ikaw sa Jerry. Hindi mo tutumig. Lawak ba?
<laughs> Ito yung pinsan ng Lukan.
So yan yung content natin ngayon, ha?
Oh.
Kormis.
Kormis, kung tawagin.
Okay.
Oh, yan, yan. Yan, malinis na malinis. Kasing gwapo ko.
Okay.
<laughs>
Box.
Back.
Mister Box.
Mister Backbone. Big Backbone.
Tickets. Yo.
Kunin mo yan. So itapon na yun sa tamang basura.
Oh,
Lagay mo doon sa bangka.
Huwatoy na.
Kaya lupa na na bulan. <laughs> Ano ba? Oh, ito yung pinsan namin, si Juari.
Yan, yun ang tatlo.
Yan, cormis.
Yan ang kormes. Hindi namin alam yung pangalan sa Tagalog eh.
<laughs> Basta dito sa amin,
Basta kormes.
Oh, so,
cormis. Kung mapapansin natin guys, is maliit yung cormis. So yan is, huwag kayong mag-alala kasi good size na po yan. Hindi yan siya gaya ng lukan.
hindi na pwede ibenta.
<coughs> Hindi siya po, hindi siya gaya ng lukan na malaki. No, so yan cormis eh, ganyan na talaga. Good size na po yan. So yan po, so nandito kami sa dagat. Sa gitna ng dagat, oh. Oh, sobrang lakas ng agos ng tubig. Okay, so yan po. Okay, that's boy.
Yes. Guys na tayo.
Isa.
Alay, mabangga yung
Ano yan? <laughs>
Ito guys, ang kormes.
Nice one, cormis.
Kormes talaga malinis.
Paiba-iba yung kulay, no?
Oh, yeah. Talig. <laughs> Kung kita tumbad ka stroke. Stroke yung angular.
Saan sila minugit yung ito?
Oh.
Nice one. Tatlo na.
Tatlo.
Tatlo. Oh, malinis yung dalawa. Ano ito?
May water lily.
<laughs> Water lily.
Lily water.
Yeah. Ito, ito. Ito yung palanggana. Ang goal natin, mapuno yan.
<laughs> Sige daw. Abangan natin mamaya guys.
Sa bypass.
Ayan. So, paano yan lutuin?
Ha?
Ah, uh, Ricketts.
Para ding
Ano yung magandang luto?
adobo, adobo, maganda.
Ah, adobo.
Oo.
Adobo. Ya, dapat sulit?
Baka.
<laughs>
Naglataba na ako.
Wala ba? Wala. Walang butas. Meron daw dito.
Ano, ano, ano? Berlianti.
Uy, oh.
Berlianti.
<laughs>
Uy, oh, may halo.
Ito, kakaibang bato. Pero, anong recipe mo dito sa cormis na to? Magandang luto.
Ilagay lang sa tubig.
Ha?
Tubig lang.
Ah, ah, yun lang sa kanya.
Tubig lang.
Sarap na yun, no?
Oh, masarap na yun. Lagyan lang ng namnam.
Namnam mo. May mga seasoning.
Pati, ano, Salay.
<laughs> Okay.
Tanglad. Tanglad.
So ikaw eh, ano yung magandang recipe na luto mo dyan?
Ah, uh, bayo.
Kay Lekats is adobo.
Adobo.
Ito is uh, tubig lang daw. Lagyan ng tanglad. Ito yung sa'yo.
Mas, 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 mas maganda, uh, ano ba? Ginisa, oh. Pwede ginisa.
Isa. Oh, seasoning.
Oh, pwede. Oh, may, may gulay, yung mga pansit, pwede yun.
Moman, babako ka ba na?
Ay, lay, ihalo sa pansit.
Oh, pwede.
Oh.
Mamaya.
Okay. Ikaw, Julius, ano magandang recipe sa sa'yo dyan?
Ah?
Magandang recipe.
Ah, mas maganda yung parang pinaksyon.
<laughs> Ah, paksyon sa kanya.
Oo. Maganda yun.
Kakaiba, paksyon.
Paksiw.
Oh, sige, paksyon. Kay yung pinsan namin si Chuari. Nyug, ano? Gata sa nyug.
Yan, ginatasan nyo kasi para yung sabaw lang niya mainit sa ano, hapon, six.
Six. Opo, mamaya.
Init-init. Masarap yun.
Maganda yan. Sarap. Okay, ikaw naman, Dutch boy. So, anong magandang recipe sa'yo?
Ah, adobo siguro, adobo.
Adobo yung sa'yo. Okay, adobo. So, kung mapapansin natin guys, itong si Dutch boy is nagpagupit. Yes. Gwapo-gwapo na ngayon.
Siyempre, nadagdagan yung kagwapuan natin.
Okay. Okay, so good luck na lang. So, kung mapapansin natin guys, may mga parang barko dito.
Oh, baway ba yun?
<laughs> Okay, so para yan sa dito sa Water Lily. Likit, sana yun sa'yo? Adobo?
Oh, adobo.
Adobo, sa gata.
Oo.
Okay, so box.
Sige lang.
<laughs> Ano magandang luto sa'yo? Mag- magandang recipe. <laughs> Ano magandang luto? <laughs>
Adobo.
Ah, okay, adobo. Adobo rin. Kay Lekets is adobo at saka kay Box. Ayan yung Bolkiah, no? Yan ang pinakamalaking mosque dito sa Pilipinas, ang Grand Mosque Bolkiah.
Niyawas na yung pinakamasla.
Nandito matagpuan yan sa Cotabato City.
Pinakamasla sa kuna, mas kita Pilipinas.
Hmm.
Okay. Yes.
Okay, yun daw.
Kormis.
Uh, Kormis, dalawa.